Paano pagsama-samahin ang mga video na magiging isa lang. Halimbawa, putol-putol lang. Madali lang yan, mga idol. Ang gagawin natin, ito lang. Punta lang tayo sa CapCut, mga idol. Yan sa CapCut. Tapos, press natin itong edit. Ngayon, punta tayo sa create new project. Ngayon, hanapin natin yung mga gusto natin pagsama-samahin, mga idol. Halimbawa ito. Yan. Pero mas maganda, halimbawa yan, pindutin mo yan sa pang gusto mo isama. Halimbawa ito. Yan. Ayan. Yan, o, lima na. 1, 2, 3, 4, 5. Lima na, mga idol. Tapos, i-add mo lang yan. Yan. Sama na. Ngayon, gusto mong paiksi-iksiin ito. Example lang, mga idol. O, ayan. Paiksiin mo. Eh, punta ka lang sa delete. Tapos ito naman, split mo. Tapos delete. Delete mo din. Saan yung delete? Yan. Tapos yan. Delete mo din. Tapos yan. Mga example lang to, mga idol. Split. Pero nasa iyo na kung saan ang gusto mo na maiwan sa'yo. So, yan. Delete natin. Yan. Ganyan lang, mga idol. Halimbawa ito, gusto mo ilipat, punta ka doon. Ayan, mga idol. Ganyan lang, mga idol, kung gusto nyo pagsama-samahin yung mga video nyo, pero depende na sa inyo kung paano nyo ayusin yung gusto nyo pagkakaayos niyan, mga idol. Ito ay example ko lang sa pagsama-sama ng mga video. Okay, maraming salamat. Sana nakatulong at thank you kung nagustuhan mo, paki-follow and share. Thank you.